Ngayong gabi, isang simpleng bagay lang tulad ng suka ang maaaring magbago ng lahat. Sabi ng matatandang Pilipino, ginagamit nila ito noon upang itaboy ang inggit, sakit, at kamalasan, at ang mga sumunod sa ritual na ito ay nakaranas ng pagbabago sa kanilang buhay sa magdamag. Isipin mo ito, ibinubuhos mo ito sa harap ng iyong pintuan, binubulong ang ilang sagradong salita, at biglang gumagaan ang hangin sa iyong tahanan, nagiging payapa, at muling kumikilos ang swerte. Hindi ito pamahiin, ito ay enerhiya. At ngayong gabi, isang tanong lang ang ibinubulong ng enerhiya. Maniniwala ka ba ng sapat para subukan ito? Dahil ang mga tumatangkilik dito ay hindi na nagigising na pareho muli. Sa loob ng maraming henerasyon, pinaniniwalaan ng ating mga matatandang Pilipino na kapag nagsimulang bumigat ang buhay, kapag nawawala ang swerte, nagiging mainitin ang ulo, o parang mabilis na nauubos ang pera, hindi iyon basta aksidente. Iyon ay enerhiya na napanis na humaharang sa agos ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Kaya nililinis nila noon ang kanilang tahanan, hindi gamit ang mamahaling gamit, kundi isang bagay na simple, ngunit makapangyarihan, suka. Ito ang kanilang lihim na sandata upang putulin ang tanikala ng negatibong enerhiya at ibalik ang pagkakaisa sa loob ng tahanan. Ngayong gabi, tinatawag ka ring gawin ang pareho. Dinala ka rito ng uniberso sa isang dahilan. Ito ay higit pa sa isang ritual, ito ay isang pintuan. Isang pagkakataon upang alisin ang mga humahadlang sa iyo at muling tanggapin ang kapayapaan, pag-ibig at kasaganaan. Handa ka na bang buksan ang iyong puso at ang iyong tahanan? Pagbasa ng enerhiya. Minsan, ang negatibong enerhiyang nananatili sa iyong tahanan ay hindi dumarating ng maingay. Dumadating ito ng tahimik sa mga salitang nasabi sa galit, sa inggit na nakatago sa likod ng mga ngiti, o sa simpleng pagkapagod na unti-unting nauubos ang iyong diwa. Naramdaman mo na ba yon? Yung kahit nilinis mo na ang bahay, parang mabigat pa rin ang hangin. Yung mga away na nagsisimula ng wala namang dahilan, o mga biyayang parang hindi dumarating kahit inaasahan mo. Hindi iyon basta nagkataon, iyon ay enerhiyang humihiling na palayain. Bawat tahanang Pilipino ay may dalang mga kwento. May mga tahanang puno ng tawanan, may ilan namang puno ng luha, at lahat sila ay sumisipsip ng emosyon. Sa paglipas ng panahon, natatandaan ng mga pader. Natatandaan ng sahig. Maging ang hangin, natatandaan din, kaya't ang ating mga ninuno, kailanman ay hindi hinahayaang lumubog ang araw nang hindi nila nililinis ang kanilang tahanan, hindi lang sa alikabok, kundi pati sa lungkot. Alam nila ang nakalimutan ng makabagong mundo, na bawat espasyo, tulad ng bawat kaluluwa, ay kailangang linisin paminsan-minsan. Matagal ka nang minamasdan ng uniberso. Nakikita nito ang iyong pagkalito, ang biglang pagod, ang mga sandaling tinatanong mo kung bakit tila nilalampasan ng biyaya ang iyong pintuan. Hindi ito parusa, ito ay senyales. May bahagi sa iyong enerhiya na napatigil, parang tubig na hindi na dumadaloy.
Ang ritual ng suka ay hindi basta pamahiin. Isa itong sinaunang pag-uusap sa pagitan ng tao at ng hindi nakikita, isang paraan ng pagsasabi sa universo, handa na akong bitiwan ang mga bagay na hindi na para sa akin. Ang suka, kahit simple, ay may makapangyarihang espiritual na kahulugan. Matapang ito, pinuputol ang mga latak. Maasim ito, winawasak ang mga pagkakabit. At kapag ibinuhos sa lupa o sa pintuan, hinihigop nito ang negatibong enerhiya, gaya ng paghigop nito sa dumi ng pagkain. Kaya't pagkatapos ng libing, nagwiwisik ang ating mga lola ng suka, o pagkatapos ng pagtatalo, pinupunasan ito ng ating mga nanay sa pintuan. Hindi lang sila naglilinis, inuutusan nila ang enerhiya na magbago. Ngayon, ikaw naman ang tinatawagan ng pagkakataon. Tumingin sa paligid ng iyong tahanan. Ang lugar kung saan ka natutulog, kumakain, o nagdarasal, lahat ng ito ay saksi sa iyong emosyon. Kung madalas kang umiyak, naroon pa rin ang kalungkutang iyon sa mga pader. Kung nababalisa ka, maririnig mo pa rin ang alon ng enerhiya sa mga sulok. At kung may mga taong pumasok sa iyong bahay na may dala-dalang inggit o masasamang hangarin, maaaring naiwan nila roon ang mga bakas ng kanilang enerhiya. Pero huwag kang matakot. Hindi ka walang laban. Nandito ka ngayon dahil alam ng universo na handa ka nang bawiin ang iyong kapayapaan. Kapag ibinuhos mo ang suka ngayong gabi, gawin mo ito ng may kamalayan. Huwag madaliin. Huwag pagdudahan. Isipin mong ang bawat patak ay liwanag, pinuputol ang hindi nakikitang ulap. Damhin mong sumisipsip ito sa lupa, dinadala ang lahat ng bigat na humaharang sa iyong swerte, kalusugan, at katahimikan. Maaaring maramdaman mo ang biglang ginaw o kakaibang kapanatagan, iyon ang paggalaw ng enerhiya. Maaari ring magbago ang ihip ng hangin o tumahol ang mga aso sa malayo. Sabi ng matatanda, iyon daw ang senyales na umaalis na ang masasamang enerhiya. Minsan, may mga katotohanang ibinubunyag din ng ritual na ito. Bigla mong maaalala ang isang taong dapat mo nang patawarin o isang gawi na dapat mo nang palayain. Bahagi iyon ng paglilinis. Hindi lang kapaligiran mo ang nililinis ng suka, pati ang kamalayan mo. Nagdadala ito ng kaliwanagan kung saan may kalituhan, at kababaang loob kung saan may kapalaluan. Kaya't itinuturing itong sagradong elemento, pinapakalma nito ang enerhiya, ni-reset ang daloy, at binubuksan ang pintuan para sa liwanag. Tandaan, tuwing nililinis mo ang iyong tahanan, hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mo, pinararangalan mo rin ang iyong mga ninuno. Sila na dumaan sa unos, digmaan, at gutom, ngunit kailanman ay hindi nakalimot sa balanse ng nakikita at di nakikita. Sa bawat ritual na ginagawa mo, binubulong mo sa kanila, naalala ko ang inyong karunungan. At bilang tugon, iniaalay nila sa iyo ang kanilang gabay, isang di nakikitang kalasag ng proteksyon. Kaya kung nitong mga nakaraang araw ay nararamdaman mong malas, nagiging mabigat ang relasyon, o tila nawawala ang katahimikan, ito na ang iyong senyales.
Hindi dahil tinalikuran ka ng mundo, kundi dahil handa na ang iyong espiritu na tumaas ang antas. At upang magawa iyon, kailangan mo munang pakawalan ang bigat. Hayaan mong tulungan ka ng suka. Ibuhos mo ito hindi lamang para protektahan ang tahanan mo, kundi upang ipaalala sa sarili mo na sa bawat mapait na sandali, may binhing nakapaloob ng paglilinis at panibagong simula. Habang nakatayo ka sa iyong pintuan ngayong gabi, huminga ng malalim. Ang hangin na dati mabigat, mararamdaman mong gumagaan. Ang mga aninong dati nananatili, biglang lalambot. Hindi ito imahinasyon, ito ay pagkakatugma. Laging sumasalamin ang uniberso sa iyong intensyon. At kapag sinabi ng iyong puso, handa na akong pakawalan ang negatibong enerhiya, nakikinig ang buong sansinukob. Ito ang pagbasa ng enerhiya na nakalaan para sa iyo. Hindi aksidente na narito ka. Ang parehong puwersang humahatak sa alon patungong dalampasigan ay siya ring nagtulak sa iyo rito, upang maalala mo ang iyong kapangyarihan, ang iyong pananampalataya, at ang iyong banal na karapatan sa kapayapaan. Ibuhos mo ang suka. Ibulong ang iyong hangarin. Panoorin kung gaano kabilis magbago ang hangin. Espiritual na kahulugan simbolismo. Sa espiritual na mundo, wala nang ordinaryo, kahit ang isang bote ng suka na tahimik na nakalagay sa iyong kusina. Bawat elemento sa paligid natin ay may dalang enerhiya, at bawat gawa natin ay may kahulugang lampas sa pisikal. Maaaring simple lang ang ritual ng suka, ngunit sa katotohanan, ito ay kumakatawan sa isa sa pinakamatandang simbolo ng pagbabago. Para sa ating mga ninuno, ang asim ay hindi lamang lasa, ito ay pampalinis ng espiritu. Tinatawag nito ang latak ng sama ng loob at inggit, at ibinabalik ang balanse sa pagitan ng katawan at kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, ang pintuan ay sagrado. Hindi ito basta pasukan, ito ay hangganan sa pagitan ng dalawang mundo. Sa isang panig ay ang tahanan, iyong santuwaryo, lugar ng pagmamahal at proteksyon. Sa kabilang panig naman ay ang mundo, unpredictable, puno ng biyaya at enerhiya na hindi laging mabuti para sa iyo. Kapag ibinuhos mo ang suka sa pintuan, minamarkahan mo ang hindi nakikitang linya, sinasabi sa di nakikita, dito, kapayapaan lamang ang makakapasok. Isipin mo ito, ilang beses ka nang nakauwi pagkatapos ng mahabang araw at kapag pumasok ka, naramdaman mong gumagaan ang bigat. Dahil ang tahanan mo ay sumasalamin sa iyong frequency, sa ritmo ng iyong puso. Ngunit kapag ang hindi kanais-nais na enerhiya ay nakatawid sa hangganan, chismis ng bisita, galit mula sa pagtatalo, o inggit ng iba, nananatili ito sa iyong espasyo parang di nakikitang alikabok. Ang suka, sa matapang nitong amoy at vibrasyong pampalinis, ay tinutunaw ang enerhiyang iyon. Ipinapakita nito sa atin ng uniberso na minsan, upang tanggapin ang tamis, kailangan muna nating harapin ang asim. Matagal nang inuugnay ang asim ng suka sa kababaang loob.
Sa mga mistikal na turo, ang asim ay kumakatawan sa pagtanggap, kakayahang harapin ang katotohanan ng hindi tumatakas. Kaya't sinasabi ng maraming matatandang manggagamot, kapag naglilinis ka, huwag lang linisin ang bahay, linisin mo rin ang puso mo. Dahil kung ang puso mo ay puno pa rin ng galit o sama ng loob, kahit anong ritual ay hindi magtatagal ang kapayapaan. Paalala ng suka na magpatalo, bitawan ang lason na hindi mo namamalayang daladala. Bawat mapait na sandali sa buhay, pagtataksil, pagkawala, pagkadismaya, ay parang suka para sa kaluluwa. Masakit pero nililinis nito ang diwa. Tinataas nito ang mga ilusyon at nire-reset ang enerhiya sa tunay at dalisay. Kaya't sa simbolikong paraan, hindi lang ito para sa bahay mo, para rin ito sa iyong panloob na tahanan, ang iyong espiritu. Kapag ibinuhos mo ang suka ngayong gabi, isipin mong sumisipsip ito sa bawat sulok ng iyong kaluluwa, nililinis hindi lang ang inggit o malas, kundi lahat ng pagdududa at guilt na nagpapanatili sa iyo sa maliit na estado. Ang paglilinis gamit ang suka ay aral din sa banal na timing. Tulad ng asim na nagiging tamis sa balanse, ang hirap sa buhay ay nagiging biyaya kapag tinanggap ng may pananampalataya. Ang enerhiya ay hindi nasisira, ito ay nagbabago lamang. Ang negatibong enerhiya na pinakakawalan mo ngayong gabi ay nagiging pataba para sa biyayang darating bukas. Ito ang kosmikong batas ng karma, kung ano ang nililinis mo ng may kababaang loob, ito ay gagantihan ng langit ng kasaganaan. Maraming mistiko, kasama na ang mga propeta tulad ni Baba Vanga at mga tagapahayag tulad ni Nostradamus, ang naniwala na ang mga ritual ng paglilinis ay hindi lamang tradisyon, ito ay mga pintuan. Kapag dalisay ang kaluluwa, mas malinaw ang pananaw, mas malakas ang intuisyon, at dumadaloy ang banal na proteksyon. Napapansin mo ang mga palatandaan, paulit-ulit na numero, malilinis na kandila, mga panaginip na parang mensahe. Ito ang kumpirmasyon na narinig ng uniberso ang iyong gawa ng pananampalataya. Ang suka, kaya, ay higit pa sa simpleng gamit sa bahay. Ito ay sagradong susi, nagbubukas ng proteksyon at nire-reset ang enerhiya sa pamamagitan ng intensyon. Kapag sinamahan ng panalangin o afirmasyon, ito ay nagiging walang kapantay. Bawat patak na tumatama sa iyong pintuan ay bumubulong sa di nakikita, ang bahay na ito ay pag-aari ng liwanag. Bawat amoy na umaakyat sa hangin ay nagdadala ng iyong hiling sa banal. At bawat gawa ng pananampalataya ay lumilikha ng alon sa uniberso, dahil kapag na-activate ang pananampalataya, nagbabago ang lahat. Kaya, kapag nakatayo ka sa iyong pintuan ngayong gabi, tandaan ang katotohanang ito, hindi ka lang nagbubuhos ng suka. Ipinapahayag mo ang iyong hangganan sa uniberso. Binabawi mo ang iyong kapayapaan. Pinapatunayan mo na walang anino, inggit o sumpa ang makatatagal kung ang pananampalataya ang nagbabantay. Nakikita ng langit ang gawaing ito at ito ay tumutugon. Hayaan mong manirahan sa iyo ang pag-unawang ito, ang bawat kilos ng iyong kamay, pinapalakas ng uniberso. Bawat ritual na isinagawa sa pananampalataya ay nagiging panalangin na nasasagot sa takdang panahon.
At habang humihina ka ng matapang na amoy ng suka, damhin ang iyong tahanan at puso na muling nagkakaisa. Ang asim ay nawawala, ang kapayapaan ay nananatili, at ang tadhana ay tahimik na lumalapit sa iyong panig. Ritual ng pagpapakita o patnubay. Bago mo simulan ang ritual na ito, huminto sandali at huminga. Ang hangin sa iyong tahanan ay naghihintay sa iyong intensyon, sa sandali na pinili mong handa ka ng linisin hindi lang ang espasyo, kundi pati ang iyong espiritu. Simple lang ang ritual ng suka, ngunit nakasalalay ang kapangyarihan nito sa iyong puso. Ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano karaming suka ang iyong ibubuhos, kundi kung gaano kataos pusong naniniwala na ikaw ay protektado at ginagabayan ng banal na enerhiya. Hakbang isa, pumili ng tamang sandali. Gawin ang ritual sa gabi, kapag tahimik na ang mundo at ang enerhiya ng araw ay huminahon na. Ang gabi ay may dalang misteryo, ito ang sandali na nakikinig ng mabuti ang di nakikitang puwersa. Pinaniniwalaan ng mga Pilipino na sa dapit hapon ay pinakamaliit ang harang sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Dito, ang iyong mga salita, pananampalataya, at panalangin ay pinakamalakas na naririnig ng langit. Kung maaari, pumili ng oras na makikita ang buwan. Kahit bahagyang liwanag ay sapat na. Ang buwan ay kumakatawan sa paglilinis at pagpapalaya ng damdamin. Pinapalakas nito ang iyong intensyon. Bago magsimula, patayin ang mga sagabal, walang telebisyon, walang telepono. Katahimikan, liwanag ng kandila, at ikaw lamang. Hakbang dalawa, ihanda ang mga elemento. Kakailanganin mo: isang maliit na mangkok ng suka, mas mainam kung malinaw at natural. Isang puting kandila, simbolo ng banal na liwanag at kadalisayan. Isang kurot ng asin, kalasag ng lupa laban sa negatibidad. Ilagay ang mga ito malapit sa pintuan. Ang suka ay kumakatawan sa paglilinis, ang kandila ay nagdadala ng liwanag, at ang asin ay nagsisil ng proteksyon. Kapag magkakasama, bumubuo sila ng sagradong tatsulok, apoy, tubig, at lupa, nagtutulungan upang maibalik ang balanse. Hakbang tatlo, ituon ang iyong enerhiya. Tumayo ng payapa at huminga ng tatlong malalim. Sa bawat hinga inhale, isipin na humihigop ka ng puting liwanag. Sa bawat hinga exhale, isipin na pinapalaya mo ang lahat ng alalahanin, galit, at takot. Damhin ang bigat na umalis sa iyong dibdib. Ang simpleng paghinga na ito ay nagtutugma sa iyong frequency sa banal. Ngayon, ibulong ng tahimik. Liwanag sa loob ko, magising. Kadiliman sa loob ko, pakawalan. Naway maging malaya ang aking tahanan at puso. Ito ang espiritual na pahintulot mo, paraan mo ng pagbubukas ng komunikasyon sa pagitan mo at ng universo. Hakbang apat, ibuhos ang suka. Hawakan ang mangkok ng parehong kamay. Lumapit sa pintuan, ang hangganan ng iyong tahanan. Dahan-dahang ibuhos ang suka sa ibabaw ng pasukan, mula kaliwa hanggang kanan. Habang tumatama ang likido sa sahig, isipin na sinusunog nito ang lahat ng bakas ng negatibong enerhiya, inggit, sakit, chismis, kamalasan.
Habang nagbubuhos, sabihin ang mga salitang ito ng malumanay ngunit may paniniwala. Ang mabigat, hayaan itong matunaw. Ang madilim, hayaan itong maging liwanag. Walang sumpa, walang anino, walang inggit ang makatawid sa hanggang ito. Maaaring maramdaman mong magbago ang hangin o makarinig ng biglaang tunog. Huwag matakot, senyales ito na nagsimula na ang paglilinis. Hakbang 5 ay seal gamit ang asin at apoy. Kunin ang kurot ng asin at iwisik ito ng banayad sa ibabaw ng linya ng suka. Ang asin ay nag-aangat ng proteksyon. Pagkatapos, sindihan ang puting kandila. Ilagay ito ng ligtas malapit sa pintuan at hayaang magsunog ng ilang minuto. Habang nagniningning, sabihin ang simpleng affirmation. Pagpalain ang tahanang ito. Pagpalain ang buhay na ito. Naway bumalik ang kapayapaan at swerte. Habang sumasayaw ang apoy, isipin na pinisil nito ang tahanan mo ng di nakikitang liwanag. Ang kandila ay nagsisilbing deklarasyon mo na pinipili mo ang kapayapaan kaysa takot, pananampalataya kaysa alalahanin. Hakbang 6, tapusin sa pasasalamat. Kapag tapos ka na, yumuko at ibulong ang pasasalamat sa universo, sa iyong mga ninuno, sa mga di nakikitang tagaprotekta na kasama mo. Ang pasasalamat ay nagla-lock ng enerhiya ng kasaganaan. Maaaring itapon ang natitirang suka sa labas ng bahay o ibuhos ito sa paanan ng puno, sabay sabing: Habang ito'y bumabalik sa lupa, naway ang lahat ng negatibidad ay mawala. Habang ginagawa mo ito, tandaan, hindi lang paglilinis ng bahay ang iyong ginagawa, ipinapahayag mo rin ang isang bagong kabanata. Mula ngayong gabi, bawat hininga sa iyong tahanan ay mararamdaman mong mas magaang. Mapapansin mo ang mas madaling pagdaloy ng biyaya, isang sagot sa panalangin, hindi inaasahang bayad sa bill o paghilom ng relasyon. Hindi ito aksidente, kumpirmasyon ito. Laging ginagantimpalaan ng universo ang pusong may lakas ng loob na kumilos sa pananampalataya. Emosyonal na pagninilay koneksyon sa buhay. Kapag natapos na ang ritual at ang huling apoy ng kandila ay kumislap, may isang magandang nangyayari, hindi sa labas, kundi sa loob mo. Maaaring maramdaman mo ang kakaibang kapanatagan na bumabalot sa puso mo, na parang tuluyan ng humupa ang ingay sa isip mo. Dito mo malalaman na nagbago na ang enerhiya. Dahil ang ginawa mo ay hindi lang paglilinis ng pintuan sa labas, nilinis mo rin ang pintuan sa loob mo, ang pintuan na nagdadala sa kapayapaan. Maraming Pilipino ang may dalang tahimik na bigat. Nagdarasal tayo gabi-gabi, pero nag-aalala pa rin tungkol sa bayarin, pamilya, pag-ibig, o kinabukasan. Ngumiti sa publiko, pero sumasakit ang puso sa lihim.
Ang ritual na ito, kahit simple, ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo walang kapangyarihan. Bawat gawa ng pananampalataya, kahit isang simpleng pagbuhos ng suka, ay nagsasabi sa langit, naniniwala pa rin ako sa liwanag. At ang paniniwala, kapag tapat, ay kayang igalaw ang bundok na hindi kayang abutin ng lohika. Minsan, tila hindi patas ang buhay, nagbibigay ka, pero kinukuha ng iba, umaasa ka, pero natatagalan ang resulta. Madaling isipin na nakalimutan ka ng swerte. Pero ang totoo, mas mabagal ang banal na timing kaysa sa kagustuhan ng tao. Tahimik kang inihahanda ng uniberso sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga taong nakakapagod sa iyo, sa pagpapaliban ng mga bagay na hindi para sa iyo, sa pagpipilit na huminto at maghilom. Bahagi ng paghahanda ito ang paglilinis. Hindi lang nito tinatanggal ang negatibidad sa paligid mo, nire-reset nito ang iyong landas upang muling matagpuan ng biyaya ang daan patungo sa iyo. Sa ganitong pananaw, ang suka ay nagiging salamin. Ipinapakita nito kung ano ang kailangan ng pagpapatawad, kung ano ang kailangan ng pagtatapos, at kung ano ang kailangan pakawalan. Maaaring may nakasakit sa'yo. Maaaring may dala kang guilt. Maaaring nawalan ka ng pananampalataya sa iyong mga panalangin. Ang ritual ngayong gabi ay banayad na bulong ng langit, pakawalan mo na ngayon. Ligtas ka nang magsimula muli. Kapag nagising ka bukas, mararamdaman mong gumagaan ang hangin, pati na rin ang iyong mga iniisip. Maaaring mapangiti ka ng wala namang dahilan, o marinig mo ang mga ibon ng mas malinaw kaysa dati. Hindi iyon aksidente, ito ay biyaya. Ginagantimpalaan ng uniberso ang matatapang, at ang paglilinis ng iyong enerhiya ay isa sa mga pinakatapang na bagay na maaari mong gawin. Tandaan ito, palaging maaari mong muling itayo ang iyong kapayapaan. Walang sumpa ang mas malakas kaysa sa pananampalataya. Walang kadiliman ang tatagal laban sa isang kaluluwang pinili ang liwanag. Maaaring muling tumahimik ang gabi kapag tuluyang nagdilim ang kandila, ngunit may isang bagay na patuloy na kumikilos, hindi nakikita, ngunit buhay. Hindi kailanman binabalewala ng uniberso ang pusong kumikilos sa pananampalataya. Bawat bulong, bawat patak ng suka, bawat butil ng asin ay naihatid na ang iyong hangarin paitaas, sa agos ng banal na enerhiya na laging nakikinig. Mula sa sandaling ito, maglakad ka sa loob ng iyong tahanan na parang naglalakad ka sa banal na lupa, dahil ganoon nga ito. Ang bigat na dati mong nararamdaman ay nawala na. Ang natitira ay kaliwanagan, kapayapaan, at proteksyon. Maging ang hangin ay dala na ngayon ang iyong panalangin. Kapag dumausdos ang hangin sa iyong mukha, damhin mo ito bilang biyaya. Kapag pumasok ang liwanag sa iyong bintana sa umaga, ituring mo itong tugon ng uniberso sa iyong paniniwala. Ipinagmamalaki ka ng iyong mga ninuno. Matagal ka nilang minamasdan mula sa mga daigdig na hindi nakikita, hinihintay kang maalala ang kanilang laging alam na walang kadiliman ang magtatagal sa lugar na pinamumunuan ng pananampalataya.
Muli mong binuksan ang sinaunang ugnayan sa pagitan ng tao at espiritu, ng nakikita at di nakikita. At sa paggawa mo nito, muli kang nakipag-ugnay hindi lang sa banal na proteksyon, kundi sa sariling kapangyarihang nasa loob mo. Mula ngayong gabi, itanim mo sa iyong puso ang panalanging ito. Liwanag ang pumapaligid sa akin. Kapayapaan ang bumabalot sa akin. Ang swerte at pag-ibig ay sumusunod saan man ako magpunta. Ibulong ito tuwing makaramdam ka ng pagdududa. May kapangyarihan ang mga salita, at ang sayo ngayon ay naglalaman ng pananampalataya. Hayaan mong ito ang maging iyong di nakikitang kalasag laban sa pag-aalala, inggit, at kamalasan. At kung sakaling muling bumigat ang buhay, tulad ng minsang mangyayari, alalahanin mo ang gabing ito. Alalahanin mo ang liwanag ng kandila, ang amoy ng suka, at ang katahimikan na sumunod. Alalahanin mong nasa iyo ang kakayahang baguhin ang iyong enerhiya, itama ang iyong tadhana, at muling buksan ang iyong tahanan sa liwanag. Natagpuan ka ng mensaheng ito sa isang dahilan. Dinala ka rito ng uniberso dahil handa ka nang magsimulang muli. Paparating na ang iyong mga biyaya, naglalakad papunta sa pintuang nilinis mo ngayong gabi. Maniwala ka. Angkinin mo. At ibulong muli. Ako ay protektado. Ako ay nakaayon. Ako ay malaya.